Ayan, maghakot kami mga kabulgan ng buhangin, tsaka bato.
Ayaw nga, karabaw!
Ha? Ayun ang aking karabaw. <laughs> Boy, karg sakali na yun, sakali na.
Ibit! Bahay mo nakakapag-vlog man!
Sakalan mo na nga ni. Mara yun, eh, boy. Ha?
Pangarayo na pagkarga ay paghiro ah.
Eh, mabante ni.
Naabanti ay ay karabaw.
Post mo muna, boy.
Ha?
Post mo. Kargay na. Karyo. Unang ka dito, boy. Sabayin mo na, sana ako. Okay na yun. Ay, oh. Buyan ko na yun, eh. Ito yung mga buhangin na hakutin namin mga kabulgan. Ito yung hollow block na doon sa kabila. Ang bigat kasi maulan. Ay, may yung pinabulgan ko. Uy, dagdagan ta pa sa'yo. Ay, manin, ulanganin.
Ano lang yan boy, medyo kumbaga sa tikon sa mga ano, ano, ano?
Ha? Ah, tama na. Okay na. Ayun, dami pa namin hakutin, mga kabulgan. Tapos na. Dalawang kalabaw yung gamit. Ayan yung hollow blocks ko mga kabulgan. Ayan. Medyo malayo-layo pang dadala namin yan. Andun yung isa sa dulo. Malunggo kay makuha ko karne. <laughs> Ano? Oh. Ayun yung isang driver.
Kakain.
Kumain lang sa stop <laughs> over. <laughs> Dalawang G B H.
Bagay luwas, sa sulod ta, sa sulod ta, sa sulod.
Ha? Bay makabangga sa ba yan side mirror ha?
Nagadala. Ah, luwas, luwas.